Lustre, suportado ang pagkaaresto ni FPRRD. Si Nadine Lustre ay muling naging usap-usapan sa social media noong ika-13 ng Marso, nang mag-post siya ng isang larawan na may kinalaman sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa Instagram stories ng aktres, ibinahagi niya ang isang post mula sa Rappler na naglalaman ng isang banner na agad naging sentro ng atensyon ng mga netizens. Ang banner na ipinakita sa post ni Nadine ay isang larawan na kuha ng Reuters photographer na si Wolfgang Rattay. Sa larawan, makikita ang isang lalaki na may hawak na karatula na may nakasulat na, "Collect them all." Ang mga apelyido ni Duterte, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, at Russian President Vladimir Putin ay nakalista sa karatula. Isang tick mark din ang makikita sa tabi ng pangalan ni Duterte. Pati na rin ang isang note na nagsasabing, "Welcome to The Hague." Ang larawan ng karatula ay kuha ilang sandali bago dumating si Duterte sa